Brutal kayo. Mamamay nawala ano uh, wala kay eh, dito niya gipambutan nga uba, no? makita nato dito Mangil oh, nga okay. Diba? Okay. <coughs> ang nahitabo sa hilip nga dapit sa Puruk 1 A, Sitio Gapas, Barangay Madaom ning Dakbayan sa Tagum. Din usa ka amahan ang brutal nga gipatay mismo sa kaugalingon ni ining anak alas 5 sa buntag Enero 19 ning kasamtangang ang tuig ang maong panghitabo. Unang girespondihan sa Muslim Police Organization nga ispag o Salam Police Advocacy Group kung asa gisaysay sa presidente TNI ini nga usab indigenous peoples mandatory representative sa baranggai, barangay nga si Dato Alin Arimaw ang ilang kahimtang atol sa ilang pagresponde deh. Uh, amahan nga uh, gipatay sa iyang mismong anak ang pangalan na ni sa amahan mao si uh, Luloy Barlis ug ang iyang anak mao si Lulong Barlis jo brutal gud ang nahitabo sa iyang amahan kay uh, giluba genia. Oh, giputlan pag ulo, dugay pag ipangita ang ulo kay wala makitida yon. Ang iyahang mga organs no sa ato ang naabtan dire nga ang iya ganing kasing-kasing tuan na babaw sa punuan sa uh, bakhaw gipatong niya ang uban niyang parts pod katung uh, katong utok nakitaan man ng utok naa sa trampa sa maong kining ato ang punong uh, gi siya gipangita uh, atong residenteng, uh, pod mga residente nga nitabang pod nakitaan ang utok. Samtang, gisay-say usab sa usaka responder kung paunsa nila na ang sospek. Siguro mga 5.30 kung dili ko masayo. Kani, nisukol pa sa amo atong sospek. So ang gihimo namo, sir, gitabangan namo sila gapos. Ah, Nagnaagi naagi pa may dinumugay kaya nisukol pa man siya sa amo. So gitabangan namo, mo, eh, ang naggapos sa iya. So pagkagapos niya, sir, bago namo nina ni na dool, kaning balay nga nahitabuan yun mismo sa krimen. Ang among naabtan ni sir, mauna na ang iyang papa si Luloy Barles, uh, wala na laman loob o ulo. Din he, so sa kasimple nga panimalay, nahitabo ang usa ka brutal nga krimen kung asa sumala sa mga nakasaksi bandang alas 5 sa kadlaon, aduna sila dungog nga kasikas. Daghan jud mi matikdan atong anakanya niya nga magsigig pambato sa mga iro yung pang pentikon among iro mm. o oh, na siya magtutuyok diha masubay-subay balik adto adto dito gawas balik na pud magdala dala pintik bato pero kabalo na may ato siya nga naagitoy ana mo gito ako nabati andere nga naglinagubuhay na diri sa sulod sabay ang mga iro nakayagaw na moto bangon ko ning lantaw ko sa bintana paglili na ako abri na yung portahan. ang ako nabati gyud ang tingog man sa samahan nga niingon nga tama na long ayaw na na ba tayo mo to kadong harang na ni istorya nga ayaw tama na lang mo pag taon-taon ning naog ang anak pag tikang pa lang ang sundang may ako nakita diritso na magdagan dagan pa dong dito sa bigas bahin kutob na lang sa paghilak o pagtanaw ang nahibiling anak sa biktima ingon man ang kanhi kaipon sa biktima nga naghandom sa kaayong gihimo ni ini nga do kaniya oh kana noon siya sir dili man ang mga sa mo ah hindi man nila pasagdan Gila kuan sa mo ana kung unsay mawa sa balay mapalit man niya mo man sa kuwa nga kauna, paka na pakana imong mga bata kay mlakaw sa ko ana ah, siya, sir. Ka karoon, sa sel kan kan karon sa mo sa gihimong pagsusi sa kapulisan. Ilang napalgan sa crime scene ang pipila ka mga butang sama sa karet, sundang og martilyo nga pulos gituohang gigamit sa krimen. Sa pagkakaron, ananas kustodiya sa tagong pulis ang sospek nga sa dihang gisuwayan paghinabi sa news team. Wala sumala pa kini mahibalo nga gipatay ni ini ang iyang amahan. Bakabalo. Ha? Ha, Pabilin pa karon ang ginahimong malawom nga investigasyon sa otoridad aron masayran ang tinubdan sa krimen. Lakip ang pagsusi kung aduna ano bay diperensya sa pangisip ang sospek. I-request natin ng drug test yung sospek kung saan uh, ipapatingin din natin baka uh, under influence of drugs. So hindi lang natin i-disregard yung kahit sabihin nila na mayroon siyang mental disorder And uh, we will also request for a physician to check if meron po ba talagang uh, mental disorder yung suspect natin. In the heart of changing lives, kini si Brigada Kyle Alya, Brigada News.